Huwag niyong banggitin sa mga kapitbahay natin na may bata tayo dito.
Hi, Ginny! Kiko! May almusal po ako para sa inyo.
Milan, kailangan makita si Franz.
Ba't ka nangaharang?
Wala, ano yun?
Kiko, anak yan ni Orly at Geneva. Anong ginagawa niya dito? Kiko, natural lang naman na masaktan ni Orly yung bata. Baka naman kasi may nagawa kaya dinidisiplina niya.
Makinig ka sa akin! Makinig ka sa akin! Huwag mong sasabihin kay Orly na andito si Franz.
Gago ka ba? Para mo nang kinikidnap yung bata eh.
Milan, nakikiusap ako sa'yo. Kailangan mo makinig sa akin dahil merong masamang nangyayari kina Geneva at kay Orly. At walang higit na apektuhan kundi yung bata kaya hindi ko siya isasoli kay Orly hanggat hindi nagpapaliwanag sa akin si Geneva na okay sila.
Ah, so, so anong plano mo? Makikipag-eyeball ka na naman kay Geneva? Ha? Eh, Kiko, baka naman ginagamit mo na lang yung bata para makipagkita si Geneva sa'yo.
Milan, kaibigan kita. At magtitiwala ako sa'yo ngayon. Kaya sana naman pakinggan mo ako. Huwag na huwag mong sasabihin kay Orly. Mangako ka!
Kiko naman. Sige na, sige na, sige na. Okay. Pero Kiko, pag may nangyaring masama sa batang yan, huwag na huwag mong sasabihin, hindi kita binalaan.